Uy mga kabayan, kamusta na? Alam ko ang daming naghahanap ng extra income ngayon, lalo na't ang hirap ng buhay. Kaya naman, naisipan kong gawin ang video na to para sa inyo. Dito, isi-share ko sa inyo ang limang legit na paraan para kumita gamit lang ang cellphone mo. Yes kabayan, tama ang narinig mo. Hindi mo na kailangan ng laptop o computer para kumita online. Cellphone lang, sapat na. Ang dami ko ngang nakikita sa comment section. Mga mommies na nasa bahay lang, mga estudyante na gusto ng extra allowance, at mga naghahanap ng ibang source of income. Don't worry, kabayan, hindi kita bibigyan ng mga scammy schemes dyan. Yung mga isi-share ko dito, mga totoong tao na ang kumikita at proven and tested na effective. Ang maganda pa dito, pwede mo siyang gawin kahit anong oras, kahit nasaan ka pa. Habang nagpapahinga ka, nag-aalaga ng mga bata o kahit nagko-commute, pwede ka pa rin kumita. Kaya tara na, kabayan. Simulan na natin ang pag-discover ng mga paraan para magkapera gamit lang ang ating mga cellphone. Chapter 1. Maging online seller. Alam mo ba, kabayan, na isa sa mga pinaka-trending na paraan para kumita ngayon ay ang pagbebenta online? Sobrang dali lang nito, promise. Ang cellphone mo lang at internet connection, pwede ka nang mag-start ng sarili mong online business. Kabayan, ang dami-dami mong choices. Pwede mong ibenta yung mga pre-loved items mo na hindi mo na ginagamit. I-post mo lang yan online at siguradong may bibili dyan. Kung gusto mo naman ng mas seryoso, pwede kang maging reseller. Pumili ka lang ng produktong patok at in-demand tulad ng mga damit, beauty products, gadgets o kahit pagkain. Sa pagbebenta online, ang importante ay maganda ang quality ng pictures mo. At syempre, dapat mabilis kang mag-reply sa mga inquiries ng mga customers mo. Maraming platforms ang pwede mong gamitin sa pagbebenta online. Nandyan ang Facebook Marketplace, Shopee, Lazada at Carousell. Alam ko, nakaka-overwhelm isipin sa umpisa, pero trust me, kabayan, kaya mo to. Kaya kung naghahanap ka ng paraan para kumita gamit lang ang cellphone mo, try mo na ang online selling. Chapter 2. Gamitin ang skills mo. Kumita ng nasa bahay lang. Alam mo ba, kabayan, na hindi mo na kailangan lumabas ng bahay para magtrabaho? Oo, tama ang narinig mo. Sa pamamagitan ng freelancing, pwede ka nang kumita ng pera gamit lang ang iyong cellphone at internet connection.
Kung mayroon kang skills sa pagsusulat, graphic design, web development, virtual assistance, o kahit ano pa, pwede kang maghanap ng mga kliyente online na nangangailangan ng iyong serbisyo. Maraming websites at apps ang pwede mong gamitin para maghanap ng freelancing jobs. Ilan sa mga ito ay ang Upwork, Fiverr, onlinejobs.ph at freelancer.com. Mag-sign up ka lang sa mga websites na ito, create your profile, i-highlight mo yung skills mo at mag-apply sa mga jobs na sa tingin mo ay kaya mo. Ang maganda sa freelancing, ikaw ang boss mo. Ikaw ang magdedesisyon kung anong oras mo gustong magtrabaho, gaano katagal, at kung magkano ang gusto mong singilin sa bawat proyekto. Pero syempre, tulad ng ibang trabaho, kailangan mo ring maging professional at responsable sa pag-handle ng iyong mga kliyente. Siguraduhin mong mataas ang quality ng iyong trabaho at naipapasa mo ito on time. Kung bago ka pa lang sa freelancing, huwag kang matakot magsimula sa mga small projects muna. Habang tumatagal at dumarami na ang iyong experience at positive feedback mula sa mga kliyente, pwede mo nang taasan ang iyong rates. Tip ko lang, best, mag-focus ka sa isang niche o specialization. Halimbawa, kung magaling ka sa pagsusulat, mag-focus ka sa pag-o-offer ng writing services. Mas madali kasing makakuha ng kliyente kung alam nila kung ano talaga ang iyong expertise. Kaya kung naghahanap ka ng flexible at home-based na trabaho, try mo na ang freelancing. Malay mo, dito ka pa mag-discover ng iyong passion at kumita ng mas malaki kaysa sa inaakala mo. Chapter 3. Kumita. Gamit ang iyong libreng oras, mag-microtasking at paid surveys. Alam mo ba, kabayan, na pwede kang kumita ng extra income gamit lang ang iyong cellphone at libreng oras? Oo, tama ang narinig mo. Sa pamamagitan ng microtasking at paid surveys, pwede kang kumita ng pera kahit nasaan ka pa. Ang microtasking ay mga simpleng tasks lang na pwede mong gawin online, tulad ng data entry, web research, image tagging, at transcription. Kadalasan, mabilis lang itong gawin at hindi nangangailangan ng special skills. Ang paid surveys naman ay mga online questionnaires na sinasagutan mo para sa mga companies na nagkokondukta ng market research.
Babayaran ka nila para sa iyong opinion at feedback. Maraming websites at apps ang pwede mong gamitin para maghanap ng microtasking at paid survey opportunities. Ilan sa mga ito ay ang Amazon Mechanical Turk, Swagbucks, Ysense, at Inbox Dollars. Siyempre, hindi ka naman yayaman sa pagsagot ng surveys o paggawa ng microtasks. Pero kung consistent ka at marami kang oras na pwede mong ilaan dito, pwede ka namang kumita ng extra cash na pwede mong ipandagdag sa iyong ipon o panggastos. Tip ko lang, kabayan, mag-ingat sa mga websites o apps na nanghihingi ng bayad para mag-sign up. Kadalasan, scam lang yan. Maraming legit na websites at apps naman dyan na libre ang pag-join. Kaya kung naghahanap ka ng madali at mabilis na paraan para kumita ng extra income, try mo na ang microtasking at paid surveys. Kahit maliit lang ang kinikita mo per task o survey, isipin mo na lang na at least kumikita ka habang nag enjoy ka sa iyong libreng oras. Chapter 4. Load Retailer at E-Services. Maging one-stop shop ka sa iyong komunidad. Alam mo ba, kabayan, na pwede kang magkaroon ng sarili mong negosyo gamit lang ang iyong cellphone at maliit na puhunan? Oo, tama ang narinig mo. Sa pagiging load retailer at e-services provider, pwede kang kumita ng extra income habang tumutulong sa iyong komunidad. Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay may cellphone na. Kaya naman, laging in demand ang load. At hindi lang yan, marami na ring naghahanap ng convenient way para magbayad ng bills, magpadala ng pera, at bumili ng online game credits. Dito ka napapasok, kabayan. Sa pagiging load retailer at e-services provider, pwede kang mag-offer ng mga sumusunod na serbisyo ng load para sa lahat ng networks: Globe, Globe, Smart, Sun, TM, TNT, pagtanggap ng bills payment, kuryente, tubig, internet, cable, at iba pa. Pagproseso ng money remittances, Palawan Express, Cebuana Lhuillier, at iba pa. Pagbebenta ng online game credits, Mobile Legends, Ragnarok, at iba pa. Ang maganda dito, hindi mo na kailangan ng malaking puhunan. Pwede ka nang magsimula sa halagang kay 500 lang. At dahil sa cellphone mo lang naman aasa, pwede mo itong gawin kahit saan ka pumunta.
Para magsimula, pwede kang mag-register sa mga legit na load wallet providers tulad ng GCash, Paymaya at Coins.ph. Madali lang ang proseso ng registration at pwede mo na itong magamit agad. Tip ko lang, kabayan, mag-promote ka ng iyong negosyo sa iyong mga kapitbahay, kaibigan at pamilya. Pwede ka ring maglagay ng tarpaulin o flyer sa iyong lugar para mas marami ang makaalam ng iyong serbisyo. Kaya kung naghahanap ka ng negosyong madaling patakbuhin at maliit lang ang puhunan, try mo na ang pagiging load retailer at e-services provider. Bukod sa kikita ka pa, nakakatulong ka pa sa iyong komunidad. Chapter 5. Content Creation. Ipakita ang iyong talento, maging viral sensation. Alam mo ba, kabayan, na pwede kang kumita ng pera sa pamamagitan lang ng pagiging creative at pag-share ng iyong talento sa mundo? Oo, tama ang narinig mo. Sa content creation, pwede kang kumita ng pera habang nag-e-enjoy ka. Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay online na. Kaya naman, malaki ang potential ng content creation para kumita ng pera. Pwede kang gumawa ng videos, magsulat ng blogs, mag-post ng pictures, o mag-livestream. Ang importante lang ay mayroon kang niche o specialization. Ano ba yung mga bagay na interesado ka at passionate ka? Iyon ang gawin mong content. Halimbawa, kung mahilig kang magluto, pwede kang gumawa ng cooking videos at i-upload ito sa YouTube. Kung mahilig ka namang mag-travel, pwede kang mag-blog tungkol sa iyong mga travel experiences at mag-post ng pictures sa Instagram. Maraming platforms ang pwede mong gamitin para sa content creation. Nandyan ang YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, at Twitter. Pumili ka lang kung saan ka mas komportable at kung saan mo mas madaling maabot ang iyong target audience. Siyempre, hindi naman overnight success ang content creation. Kailangan mo ng patience, consistency, at hard work para mag-grow ang iyong audience at kumita ng pera. Pero kung dedicated ka at passionate ka sa ginagawa mo, darating din ang panahon na magbubunga ang iyong mga efforts. Maraming content creators ngayon ang nagsimula lang sa wala pero ngayon ay kumikita na ng malaki dahil sa kanilang talent at hard work. Tip ko lang, kabayan, maging creative at unique ka sa iyong content. Huwag kang matakot mag-experiment at mag-isip ng mga bagong ideas. At higit sa lahat, huwag mong kalimutang mag-enjoy. Kaya kung mahilig kang gumawa ng videos, magsulat, mag-drawing o kahit ano pa, try mo na ang content creation. Malay mo, ikaw na ang susunod na viral sensation.
Simulan mo na ang iyong online hustle. Ayan na, mga kabayan. Limang legit na paraan para kumita ng pera gamit lang ang inyong cellphone. Hindi na uso ang excuses na walang trabaho o walang pangkapital. Sa panahon ngayon, maraming oportunidad para kumita online basta't masipag ka at determinado. Tandaan mo, kabayan, hindi madali ang magsimula ng kahit anong negosyo o trabaho. Kailangan mo ng tiyaga, diskarte at sipag. Pero kung pursigido ka at hindi ka susuko, siguradong magbubunga rin ang lahat ng iyong paghihirap. Kaya ano pang hinihintay mo? Simulan mo na ang iyong online hustle ngayon. Malay mo, dito ka pa mag-discover ng iyong passion at kumita ng mas malaki kaysa sa inaakala mo. Good luck, mga kabayan!